Ito si Kyle, 13 taong gulang, isa sa mga pinakabatang advocate ng child sexual abuse prevention.
Nagpunta po sila kasi dun sa court namin. Tapos parang naano po ako, na-inspired po ako.
Mula sa pagiging isang attendee, ngayon ay isa na si Kyle sa mga child volunteers ng CSAP seminars na isinasagawa ng Talking Hands Foundation sa suporta ng Operation Blessing at ng Orphan's Promise. Kasama rin ni Kyle dito ang kanyang mama.
Yung pagsama nila, natututunan nila yung mga mabubuti, hindi masasama. Isi-share niya din sa mga kapatid niya. Lalo na yung sa good touch and bad touch na yun. Alam niya na ng mga kapatid niya.
Layunin nitong tulungan ang mga bata na makaiwas na maging biktima ng sexual abuse. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagtuturo ng kaibahan ng good touch at bad touch gamit ang mga kanta at comics.
Dito sa comic book na ito, na ituturo natin yung mga senaryo na kung halimbawa ang isang bata ay merong potensyal na ma-abduct, maabuso, alam nila kung anong sasabihin, ayaw ko, hindi ako magsesekreto. Sasabihin ko sa isang nakatatanda na merong nangyayari sa akin.
Hindi dapat sa oras na binabastos sila. Hindi na dapat na ano, nakatunganga na lang sila. Dapat sila sumigaw ng ayoko at huwag magsinungaling.
Ayon sa datos, 7 milyong bata ang sexually abused bawat taon sa Pilipinas. 70% ng mga batang sexually abused ay nasa edad na 10 hanggang 18 taong gulang. 20% ay 6 na taong gulang pababa. Kaya naman mabuti ang ginagawa ng CSAP sa pagtuturo ng mga bata upang makaiwas na maging biktima ng sexual abuse.
Sa paglaki ko na gusto ko pa rin tuloy ito kasi parang nakatulong ako sa mga kabataan.